Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-treasure hunters. Sa video po na ito ay atin pong pag-uusapan ang isang legit na foot marker. Ito pong nasa lumang punong niyog na ito. Ito po ay isang foot marker. Ayan po. Ito po ay isang kanang paa. Apak ng kanang paa. Kadalasan po sa mga kanang paa, ang mga foot marker ay nasa bato lamang po. Pero ito ay nasa lumang punong niyog. Yan po. Ngayon, pag-usapan natin kung paano i-locate ito. Ito pong punong niyog na ito ay napakatanda na po. Ngayon, ang pinakatanong dito ay kung ano ang pinapahiwatig ng right foot marker na ito na nasa lumang punong niyog. Ngayon mga ka-treasure hunters, ang unang pinapahiwatig ng foot marker na ito ay travel. Ano? Travel. At ito ay right. Ibig sabihin na ang travel natin ay paabante. Yan. Kung magta-travel tayo ng paabante, doon tayo pupunta. Ang direksyon na ito, mga ka-treasure hunters, sa kanyang travel ay east. East po ang kanyang direksyon. Na kumpasan na ito dati at east ang pinupunteriya na direksyon ng paang marka na ito. Ngayon, ilang metro naman ang ating ita-travel mula dito. Ang measurement po mga treasure hunters ay dumidepende po sa kung gaano kataas o anong sukat, gaano kataas ang sukat ng foot marker na ito. Halimbawa, kung ito ay mayroong sukat na Halimbawa lang na ito ay may sukat na 9 inches, 9 up to 10 inches. Magsusukat tayo ng mga 18 meters mula dito papunta doon. Papunta doon. Ngayon, kung wala tayong makitang bato doon, ay mula dito sa niyog na ito, kung wala tayong makitang bato papunta doon sa 18 meters, ay maghuhukay tayo ng hanggang tuhod. Hanggang tuhod. At kung merong bato doon sa hanggang tuhod, yung bato na yun ang pinaka last marker. Yun ang pinaka last marker natin na ating babasahin para ma-locate natin ang eksaktong kinalalagyan ng lokasyon ng deposito. Ngayon, kung halimbawa naman na mula dito sa niyog na ito, pagsukat natin ng 18 meters mula sa niyog na ito papuntang east, ay meron tayong nadatnan na bato na hindi nagalaw o hindi magagalaw. Ibig sabihin, hindi na tayo maghuhukay pa ng hanggang tuhod. Ngayon, mula doon sa bato na yan, halimbawa may bato dyan, doon sa 18 meters, mula doon, hahanapin natin ang pinaka lumang punong kahoy. Siguro dito, wala nang mga lumang punong kahoy dahil naputol na. Pero kung magtanong-tanong tayo sa mga nakakatanda dito, siguradong alam nila na merong lumang punong kahoy. At pag nakita natin ang kinalalagyan ng punong kahoy, lumang punong kahoy, doon ang ating pinaka-digging spot.
Ngayon, yung bato na ating madadatnan sa 18 meters ay meron yung importanteng papel. Mula doon ay magbe-bearing na naman tayo papunta doon sa lumang punong kahoy. Pero ang pinaka-digging spot ay doon sa lumang punong kahoy. Ngayon, itong foot marker na ito ay kailangan nating suriin ito ng maayos kung ito ba ay man-made o nature-made. Kasi iyan ang pinaka-importante. Diyan din kasi kadalasan nagkakamali ang ating mga kapwa treasure hunters. Dito sa aking pagsusuri mga ka-treasure hunters, nasabi ko na ito ay nasuri ko na ito ay talagang man-made base sa kanyang pagkakaukit. At meron pa itong dot. Yan po ang dot. Yan. Base sa aking pagsusuri, ito ay man-made. At base na rin sa kalumaan ng punong niyog na ito ay pasok talaga sa para gawing treasure markers ng mga Japanese. Ngayon, kailangan nating sukatin ang haba nito para matumbok natin ang eksaktong metro o ilang metro ang ating tatahakin papunta sa east, dahil east ang direksyon na ito na tinutumbok ng paa na ito. Ngayon, kailangan natin tingnan. No, dyan po papunta ang paa. Kahit na nakatagilid yun, ang direksyon na tinutumbok nun ay papunta dyan mismo. Dyan mismo. Ngayon, kinakailangan natin na sukatin mula sa lumang punong niyog hanggang doon. Kailangan natin sukatin ng at measure, magsukat tayo ng 18 meters. Kailangan na pagpunta natin doon ay meron tayong madadatnan na bato. So wala tayong dalang pangsukat ngayon, kaya tatansyahin na lang natin.
So ito, dito mismo, wala tayong nakitang bato na hindi nagagalaw. Kaya kailangan natin ditong maghukay ng hanggang tuhod. Dito. Pero merong lumang punong niyog. Yan. Kailangan natin maghukay ng hanggang tuhod. Yan ang may marker dyan sa hanggang tuhod na bato na magtuturo sa atin sa eksaktong kinalalagyan ng deposito. Pag nahanap na natin yung bato na yun, kailangan natin i-interpret ng maayos, ano? Dahil magsisilbi yun bilang stone map. Yun lamang po sa video na ito mga ka-treasure hunters, pinapakita ko lang ang isang legit foot marker na nakalagay sa isang lumang punong niyog.